Nasa kabilang linya na natin si Arya Lea.
Arya Lea, are you there?
Oo, ang balita naman niya ay yung kaugnay nung bloodletting activity ng KBP Nueva Ecija na ginanap noong Sabado dyan sa SM City, Cabanatuan, kung saan nakapag-kolekta ang grupo ng 35 bags ng dugo at naiambag yan sa blood bank. At isang bag dyan ay galing kay <laughs> Arya Lea. Oh, syempre, laging active na blood donator itong ating kasama na ambassadress. Ha? Sige, Idetalye mo yan, Arya Lea.
Arya Lea!
Pasok!
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw. Nakaipon at nakapag-ambag ng 35 bags ng dugo ang Kapisanan ng mga Brodkaster sa Pilipinas, Nueva Ecija Chapter, sa katatapos na Oplan Bloodletting Activity nitong Sabado, Hunyo 29 sa SM Cabanatuan City, Nueva Ecija. Ito na ang ika-11 taon ng pakikipagtulungan ng grupo sa Dr. Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center o mas kilala sa tawag na PJJ Hospital sa lalawigan upang makapag-donate ng dugo. Tinawag na buhay na bayani ang nasa 75 kataong tumugon sa aktibidad na sumailalim sa screening bago ang blood donation. Isa ang Radyo Natin Guimba sa nakiisa sa programa kasama ang iba pang mga mamamahayag mula sa iba't ibang media outfits na miyembro rin ng KBP Nueva Ecija. Lumahok sa donation drive ang mga uniform personnel mula sa grupo ng 84th Infantry Battalion 7 ID Infantry Division, San Jose City at 301 Red Reserve Infantry Battalion 1603 ng Philippine Army. Gayon din ng Nueva Ecija Police Provincial Office ng Cabanatuan, PNP Guimba, PNP Nampicuan, Zaragoza, Licab at Aliaga. Nag-donate din ang mga security personnel ng SM City at ilang pribadong individual na nag-donate sa araw na iyon. Nagpasalamat naman ang chairperson ng KBP Nueva Ecija Chapter na si Joy Galvez Dominado sa tuloy-tuloy na suporta at pakikiisa ng mga volunteers, sponsors at grupong lumahok sa taunang aktibidad na ito. Sa kabilaan niya na may mga hindi nakapasa sa screening, itinuturing pa rin silang heroes ng KBP at may iba pang pagkakataon upang makapag-donate ng dugo. Payo din nito, alagaan ang katawan at magpalakas at magkita-kitang muli sa susunod na taon. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mataria Lea, parang bakit parang humigpit na ang pagdo-donate ng dugo?
Oo nga. Ano-ano ba yung mga screening na pinagdaraanan niya?
Oo.
Alam ko ano lang eh, titignan kung low blood.
Opo, nagtaka rin kami, oh yes, nagtaka rin kami kasamang G kasi nung isang taon doon sa Victory, hindi nag-screening ng ganon, BP lang.
'Di ba?
Hindi na tinutusok, hindi na tinitingnan yung hemoglobin mo kung mababa o mataas.
Mm.
Pero ngayon, nung Sabado, medyo stricto yung mga doktor ng PJJ saka yung mga nurses kasi kailangan talagang dumaan ka muna sa masusing screening.
Mm. Bakit daw kaya nagbago? Doon kaya sa composition ng dugo or yung kasi 'di ba ano 'yon, iba blood type ka rin ata o hindi na? Ba blood type ka ba?
Hindi na.
Oh.
Kasama na sa blood typing yung pagkuha sa'yo ng hemoglobin mo, kung mataas o mababa, kasama na yun doon.
Mm. Mm.
Pero parang tiningnan nila kasi yung mga may comorbidity saka yung may mga sakit at malabnaw ang dugo at mababa ang timbang.
Oo. Kaya yun yung nagpadagdag sa ano, sa mga kung bakit hindi makapag-donate.
Hmm. Mm.
Kasi yung number one daw, marami sa police, puyat, kaya hindi sila nakunan ng dugo.
Ah, oo.
Opo, yes, yes.
Tapos yung iba naman may tato, kaya hindi rin pwede ang may tato.
Yes po, yes po.
Yung high blood, hindi rin pwede. Basta may mga
Oo, number 1 yun. Low
Hindi rin po.
comorbidity, hindi pwede.
blood, hindi rin pwede.
Kaya parang, ngayon ata parang ang dami-dami ng may comorbidity.
Oo.
Yung bang,
Oh, dahil hindi na ganong nag-e-exercise.
hindi eh, buhat nung na-injection na
Ano? <laughs> Ng Oo.
ng COVID, parang naglitawan lahat ng sakit. Ganun.
Bumagsak ang immune system ng mga
Opo.
Mm-hmm.
tao. Meron bang mga, may nabanggit ka kasi na yung mga bata, hindi ba talaga pwede pag walang consent? Yung mga 17 to...
Yes, pwede kasamang army.
Oh?
Yung 16 to 17 years old, as long na okay yung blood pressure nila, yung timbang nila naaangkop, and then meron silang consent para galing sa magulang.
Ay.
Oo, kasi ano pa naman sila, minor pa rin maituturing.
Minor. Oo.
Oo.
Yes, kasi meron doon mag-ina, isang policewoman, tapos yung anak niya, 16 pa lang, kinuhanan.
Mm-hmm.
Mm.
Ay, Lea, yung ano, yung requirement ba na magpa-fasting ang kukunan na ng dugo?
<laughs> Actually, doon ako muntik mamatay eh. <laughs>
Oo, hindi nga, requirement
Hindi pala,
Hindi pwede, kailangan kumain.
ba na ba? Kasi hindi naman FBS ang kukunin.
Dapat pala, yes, dapat pala yung tulog mo talaga from 8 a.m. to 4 o'clock is okay. Kaya lang si Aya Lea, nag-fasting ako kasi Uminom lang ako ng tsaa, saka yung ginawa kong pandesal, mga 6 bits, ang kinain ko kasi nga ayoko magpakuha ng dugo na full ako.
Oh.
Ngayon, kasi ang pagkakaalam ko talaga, gano'n eh, nung nagpakuha ako noon, gano'n, dapat hindi ako gaanong full. Unless may nainom din akong gatas, bago sana ako sumalang. Pero kasi sabi ng doktor, kasi po nag-breakfast kayo ng 4, ngayon anong oras na, alas 11 pasado na, wala pang laman yung tiyan mo. So, nireject nila ako, although yung timbang ko okay, tapos yung hemoglobin ko okay. Kaya pinaghintay nila ako ng hanggang 1:30 bago mag-pack up. Ako nang pinakahuli.
Oh, kaya walang requirement na mag-fasting.
Kasi dapat pala, yes.
Kasi sa FBS yun,
Kailangan ano, kumain.
Oo.
oo. Kasi kukunan ka nga ng o kaya nga, oo, sa FBS yun, hindi ka naman nagpa-FBS, kundi,
Oo. Kaya nga FBS eh, fasting blood sugar. Hindi naman fasting blood donation. <laughs> Hindi FBD. <laughs> Pero,
oo. Kasi nung daw na matapos yun, muntik na, kinapos siya ng
Oo.
kasi talagang aanuhin ka nun eh, oo.
oxygen. Kwento mo nga yun, ano nangyari sa'yo na muntik ka nang nasirang
Kinapos ka ng oxygen.
Oo, di
Leia?
Diyos mio.
nung natapos, yes. Talagang kinabahan ako, kala ko mamamatay ako nung araw na yun. Kasi nung matapos,
Oh, grabe.
Oo, muntik nang nasirang
yes,
Sus, man.
Leia.
muntik ako mamatay. Talaga, honestly speaking, kinabahan lahat ang asawa ko, si Baby Love, nasa sasakyan kami. Nakinapos ako ng oxygen nung pagbaba ko ng SM, tapos dumiretso ko sa Barrera, nandun kasi yung sasakyan ko ngayon. Umupo ako sa unahan, yung parang biglang nagdilim ang paningin ko ng labo pagkatapos. Akala ko uulan o ano, hindi naman pala. Tapos, nahirapan akong huminga. <laughs> Sabi ko,
Nakakita ka na ba ng ulap, mga ulap?
opo, talagang, ano, Ma'am G,
It's true, it's true. <laughs>
Ah, true.
Ma'am Army, talagang pati mga pawis ko malamig.
It's real, it's real. <laughs> Oy, kasi nga,
Nagtatagaktak ngayon, nakikita ng asawa ko na maputlang-maputla na ako.
Ay, si San Pedro, nakita mo na rin.
Nagda-drive siya. Hindi pa naman, si kamatayan yata ang nakita ko. <laughs> Pero talagang yung asawa ko nagda-drive.
oh, kaya, naku, hindi.
Pinapaypayan niya ako, nasa likod yung pamangkin ko.
Diyos mio.
Tapos sabi ng asawa ko, ano, tawagin na natin si Baby Love.
Ikukulong ka na talaga ni ano. Kukulong ka na talaga ni
Ibaba na sana nila ako sa Talavera
Kuya Tirso.
Mang Tirso.
Hospital. Yes, ibababa na sana nila ako sa Talavera Hospital kasi talagang di ko na kaya.
Ah.
Sabi ko, paypayan nyo lang ako, please, paypayan nyo lang ako, di ako makahinga.
Hindi lang siguro, oo.
Ayun, ang ginawa nito ni Terso, <laughs> ipinaarangkada yung sasakyan ng mabilis, di siyempre, umahangin, tapos umuulan na, medyo nabasa yung mukha ko ng tubig, yung parang nakasurvive ako ng konti.
Yung energy.
Kasi kung bakit, ang pagkakamali ko, I was too thirsty that time, pero uminom ako ng isang boteng Royal.
Oh, magaling.
Ayan. O sige, uminom ka pa uli ng Royal ha, nang walang laman ng tiyan.
<laughs>
Kasi nangyari na yan eh.
Ang sabi nga ni Baby Love, oh.
Royal din yun eh. Eh, pinromote ko pa yung Royal.
Sabi ni Baby Love, "Mami, hindi mo kinain yung binigay sa yung pagkain, yung Jollibee, uminom ka ng Royal, hindi na, hindi na, oo, hindi mo rin kinain yung balot, pagpapakamatay na, alam mo ba, Mami, na pwede ka noon matuyuan ng hangin sa utak mo?
Hindi rin kinain yung balot, saka yung penoy. Oo.
Oxygen, oo.
Mamamatay ka sa sitwasyon na yon. Tapos 450 cc ang nawala sa'yo.
Stroke.
Tapos bigla kang uminom ng Royal, Mami, pinapagalitan ako ng anak ko, Diyos ko po."
Oo.
Oo, ay matigas ang ulo ni Mami.
Siyempre, meron ka ng nursing student eh, kaya alam na yung
Oo.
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 sinasabi. Mm.
O kaya natulog ako pagdating ko ng bahay.
Kaya wag matigas ang ulo.
Yes, natulog ako, nagising lang ako nung kinausap ako ni Boss G.
Ngayon lang ako nakakita na nag-donate ng naka-fasting. Oh.
Oo, kinagalitan ko rin siya.
Kasi pag magdo-donate ka ng dugo, ibig sabihin, mababawasan ka ng oxygen sa katawan.
Oo. Hindi ko kasi, ma'am, talaga naisip na
Tama ba? Ganun ba yun?
Mm. Paano, no?
Parang mababawasan ka ng oxygen.
ano?
Ay, oo, kasi ano ka na eh.
Kasi yung
Saka nanghina ka na nun yung,
di ba nga marami nang namamatay sa blood loss eh.
tawag dito? O tapos yung nanghihina ka, wala kang lakas kasi bumagsak na rin yung potassium mo kasi walang energy, walang pumapasok na pagkain.
Oo. Oo.
Oo, talagang naplakda ako doon sa sasakyan ko.
Tapos iinom ka pa ng Royal. <laughs>
Sa harapan talaga pong nangihina ako talagang si Terso, alam ko, nakikita ko yung ano, tapos tinatanong ko sila, ano ba, madilim ba, makulimlim, nang lalabo na ang mata ko. Ano, dalhin ka na namin sa ospital, ibaba ka na namin. Nagda-drive siya, nagpapaypay siya sa akin.
Alam mo na, sa susunod.
Hmm. Oo nga. O sige.
Ayoko na ulitin, ayoko na, di na ako magdodonate ng dugo.
Oh, hindi ka na rin papayagan, malamang.
Ah. Hindi, mahalagang sasanay siya doon kasi gumaganda ang ano niya, ang mm.
Pero magandang practice ang nagdo-donate ng dugo. Ako nga rin eh, talagang
Oh, actually maganda, maganda sa antibodies. Marami yan naman ang naitutulong. Kaso lang, pagkakamali ko talaga, uminom ako ng Royal na kontra ka daw,
At hindi ka
Hindi, hindi ka
sabi ni Baby Love.
kumain!
kumain.
Hindi ka kumain! Dapat kumain ka.
Oo, may pagkain doon. Sabi, kasarap nga ng pagkain niyo eh. Hindi mo pa kinain.
Hindi ko kinain.
Mm.
Masarap ba yun?
Hindi ko kinain.
Chicken.
Eh kasi hindi naman pa ako kumakain ng Jollibee chicken. Hindi naman pa ako kumakain ng balot. Eh tinatamad po akong pumunta sa food court.
Oh.
Oh,
Kaya nagparainom lang ako ng tubig.
Ayun. Ayun. Sa susunod, magdala ka ng pagkain mo.
alam mo na. Magdala ka ng food.
Oo. Yun na kinakain mo.
Eh di kasi ini-imagine ko kasi kasamang G, nung nasa Victory kami, mayroong lugaw. Yun talaga hinahanap ko yung lugaw na masarap. Eh wala. <laughs> Eh kasi mayaman po yung, opo, mayaman po kasi yung mga donation.
Ayun. O sige. Magpapalugaw tayo sa susunod.
Opo.
Okay.
Mas, ano po,
Si
Ha?
Ma?
ma-social yung mga nag-donate ng pagkain.
Ah, oo. Mga fast
Oh.
Opo.
food. Na, sige.
Yes.